Nabili mo na ba ang imported na multifunctional pumpkin pressure cooker mula sa Germany na pinakamabenta sa merkado ngayon? Sa multifunctional na disenyo at napakataas na non-stick coating, maaari mo itong gamitin para sa pagprito, paggisa, pagprito, pagpapalambot, pagluluto ng lugaw, at paggawa ng sopas. Mayroon itong apat na layer na non-stick coating, napakatibay na aluminum, copper na sumisipsip ng init, at 304 stainless steel na nagbibigay daan sa iyo upang makatipid ng 80% ng oras sa pagluluto kumpara sa karaniwang paraan ng pagluluto. Mayroon itong 8 litro na kapasidad. Ang takip ng kaldero ay gawa sa napakatibay na transparent na tempered glass, may ligtas na pressure release valve, may maginhawang lock handle, heat-resistant na hawakan, at maaaring gamitin sa lahat ng uri ng kalan at oven. May 80% discount, buy one free one, at libreng shipping sa buong bansa.